Bumawi si Tulig. Sarap ng ulam.
Bumawi na Sabado.
No Sabado, sardinas.
Ngayon, adobong liempo.
Ngayon, adobong liempo. Wow.
Ay puta ka na ulam yan. Ano ba yan?
Tama ng tuyo.
Tuyo lang. Dapat kukuha mo yung ulam dito.
Oo. Siyempre.
Ang gulang mo talagang tao ka.
Oh, aba, ako pa.
<laughs>
Ako pa.
Kaya nga, ito ang ulam niya tuyo. Dapat kukuha sa ulam ko.
Ayusin mo.
<laughs>
Siyempre. Bakit? Minsan lang ako manggulang sa iyo ah.
Ang ina, nadali mo yata ako doon.
Ano ba yung iyong yun?
<laughs>
Ay! Ano pa ulam mo?
Kaya, kaya, kaya.
Ano pa ulam mo?
Wala na eh.
Buksan mo kung ano ulam mo yan. Oo, ano yan?
Puta, kinilaw to, Brad.
Kinilaw na ano yan?
Atay ng baboy, binili mo sa akin kanina pa umaga eh.
Oh, yan. Ito pa, ito pa. Yan ang ulam. Tunay ng ulam yan. Oh.
Ay, ang dami ulam mo, Brad. Ang mga.
Oh, dami. Oh, parito ka. Gusto mo na rin?
Yeah, yeah, Jeff. Ala, Jeff.
Jeff!
Jeff. Ala, ala, ala.
Oh, tamo. Kinilaw oh. Parito ka.
Mamili ka dyan. Titikman mo.
Mm.
Eh, ano ka dyan? Mamili ka lang sa gusto mo.
Mm. Tikman mo.
Eh, kinilaw, oh. Sarap mo, oh.
Tikman mo.
Specialty ang putik. Sarap.
Ano?
Ngayon lang ako nakatikim niyan ah.
Upa. Siyempre.
Ayun oh, may ulam doon oh.
Yan oh.
Ano na?
Mm.
Kuha. Ano? Oh, Jeff.
Mm.
Ano, ano. Kanina katay ako ng baboy. Chop ako pala.
Ito lang oh.
Oh, sarap ano.
Chop kami. Tapos ito, bumili nga bigay sa akin.
Sabi ko sa iyo eh, magkikilaw ako ng atay eh.
Atay ng atay ng baboy. Hindi ko sa akin ng umaga.
Sarap ng pagkaayos
Mm.
Kaya ako ng ano.
mo ah.
Mm. Mm.
Mm, ano?
Eh, lala ulam ko. Pero, masarap yung mga kasama kong ulam.
Vlogger talaga to si ano.